For today's video, guys, ako share ko video about ato ako ang gibertayman. So as you can see, oh, nagkat off tayo na kung bana kay place ni sa cutting nga naguba. So while the cutting siya there, guys, ako po nabulong ko og sudlanan para mag-ready na ko para pintal. Kay mora man ni kita ra may makahigayon ani og pamintal. Kay while naninda ta, so mamintal na pud lamang ta. Kay usa po ni sa atong panginabuhian, guys. So maximize na lang nato atong time. O, ayan ang time ah, akong bana day, guys. Well, nagcutting siya. So siya na lang pagbantay sa tindahan kay nasa silong. So inana gyud na ato ang trabaho, guys. Basta na every time nga naay mga vacant rooms, ako gyud dayon na magpaangay, guys. So first coat na nato sa ato ang kisame sa atong CR. O inana kahugaw ang CR, guys. So manang kinahanglan natong pagwapahan. O mana ang kisame sa CR. Ang room inana siya, wala pa na pintalan ang room, guys. So ang CR man na nato pintal. So ani na pud ta sa room sa kisame. So inana kaguhian atong katindera. So antos-antos lamang ta din ng dapita bisag sakit kay atong liog. Kay wala man gyud easy money, guys. So kinahanglan gud ta para makakwarta ta. Kinahanglan gud ta mokugi, mosakripisyo. So antos-antos na lamang ta, guys, kay unsaon man, mao man atong panginabuhian. Unya magpasweldo ta, dako kay ta og bo ato ang paswelduhan. Then may naman ning kita mo'y mangunay, guys, kay pag gusto ka unsaon mo pagpagwapa imong room.
Nagug ka kanang kuan jud kaayo. Ang puti gud kaayo, guys. Kanang gwapa jud kaayo. So ana, mangunay ra gud naman ta kay wala tay kasweldo. Palit pa tag pintal, oh. May nagpinta ta diha, oh. Magload pud ta kay ipaload ta sa atong banana. Kay di siya kahimo og load register daan. Ako man jud paludon niya, oh. Kay Pinoy man ta, kabalo ng pinta na tong kamot. Tuslok ta cellphone, ulahi na ning plastic, ah. Mao na Pinoy, guys. Oh, akong bugoy diyang dapita, guys. Oh, sapil na siya samok-samok diha. Oh, manang dali ta kay mahuman. Oh, man naman ta sa atong kisame. So ari na pud ta sa bongbong. Banata na po nato na itong bongbong. Ara-arang ni kay dili na kayo sakit atong liog masigig hangad. Do, ani na pud ta. Takilid na pud ta. Inana ra nang kinabuhi, guys. So mao na akong kinabuhi diri amo ang guys. Baling tawhaya akong kinabuhi, guys. <laughs> Ana gyud na basta gani ta, guys, kay inahan na ta, lahi ra gyud ay, guys. So first coat pa na nato din dapita. Ang kani second coat na ta diri sa CR. Oh, medyo naibtan-ibtan na tag sa kabuok tunok nagdapita kay gamay na lang pag-antos si katindira ninyo. Oh, bahala na makita na tong ilok diha. Maputi kaayo. <laughs> Ana gyud na, guys, kinahanglan gud ta mag-antos gyud. O karon ako naka-realize nga nani dahil nang mag-inahan na dahil ta sa una wa pa tay problema. Kaon, katulog, dula ra man atong trabaho sa una, eskwela. So karon naka-realize na gyud ta nga inani gyud ni kinabuhi nga may hinahan ta, maginikanan ta. Kinahanglan gyud ta magkugi, sakripisyo. Dili ta ginikanan, di pud nato ma-realize unsa kalisod pud atong ginikanan sa una. So kana, guys, so last coat na pud na nato sa room. O na. Unya kay ganahan man ni, ganahan man ta gwapa kaayo, oh. Mga pila ka coat na magamit, mga pila ka coat, dili kay usa ka coat ra nang ato ang Ato ang pagpintal, guys, 3 to 4 coat yun na siya kay para ganahan ka gwapa. Dili mangabang ba, guys. Oh, nya kinahanglan pud ta kabalo tag mo ano nga dili magkahiwi-hiwi, guys, oh. Na giayo gud na nako das tumoy, guys. Kay para makita gyud nga ni gwapa gyud na ato ang trabaho. Bisan tulog ka sa kakapoy, pagkahuman makakita ka sa imong trabaho nga gwapa, mas satisfied ka. Worth it gihapon kayo imuhang kakapoy, imuhang bulaw. So, human na ta sa bungbong, guys, ari na pud tas portahan.
Sana ba ni, guys? Brown na akong gipintal. Sana ba ni itsura no ni?
Nya bright man ta kaayo, guys. So,
Brown puti man.
Nangabang naman ni ato ang portahan, guys.
Sao naman yan? Brush na nato gamiton eh. Saan naman ako?
Wala, nangabang nagtama na tong portahan, guys. Brush ta paingon laman kay may itong brush gamay ra magputi na. Wala ra man to, mablend ra man to kadugayan.
Wakas ng manago.
Anay ka.
Kaya akong CR. Sa mina ko puti na.
Nailhan na gong gikapoy ning inyong katindera, guys, oh, kay galuya ning tingog.
Puti kayo, guys.
Murag gikutasan o unsa ba? Lalim, lalim ba dahil na oh.
Sa una kay off-white pa to din. Dayon ang kisame, brown ra plywood.
Oh, pasensyahin na itong tingog niyang dapita, guys, ha.
Pintalan og white. All white na siya.
Nata second floor dahil, guys.
Guys, ang
Manang na, maong nata sa taas.
Kita sa Overtime man.
Matakita. Oh. Gwapa na tong katre, wala na eh.
Katre.
Wala na gi-bandage.
Bagong plywood kay nipis man tong nangagi. So kani bagi baga na ni siya. Ang atong portahan. I-repaint na pod nato color brown.
Color brown, makita ra gud gihapon ang murag puti-puti.
Okay na siya. Sinaw na siya.
Ano siya puti tungod siguro sa white nga atong giunang
Puyo na tong kapuyo diri nga Sunday.
pintal.
Kurtina na natong ibutang. Shower curtain. At ato pang ihalay.
Oh, excited kayo katindera o pag human og palit, tao dayon. Eh, sada maning mahuman dayon, guys, kay para wala na huna-hunaon. Palit po tag moryati kay para wala tong kinakusgang buling dito sa bowl. Lami ba nang mosulod ta og room nga limpyo. Thank you for watching, guys. Bye bye.